Yan ang uso dito sa probinsya, oh.
Iyo.
Yan. Balon yan, tapos may motor, may solar. Solar ang magpapagana. Papunta doon sa bahay na yun. Pero walang nakatira doon. Kapatid ng asawa nito. Hipag ko ang kapatid ng hipag ko may-ari niyan. Pag-aari din nila yung mga itik, mga manok, mga baboy. Bata pibno bumbano badong.
Ipapadas ang tubig.
Aanhin mo.
Mayo.
Yan, kapatid ko.
Mawag na tubig.
Diyan ako sumunod. Mag-aano kami ng kalabaw. Malayo ang bahay ng kapatid ko dito. Dito niya inaaspastol ang kalabaw. Ayan. Ayun ang ano, palubog ng araw. Doon din sa lugar ng ate ko, ang lapad ng solar. Buong barangay umiigib. Yan.
O, ito baga sa karabaw ko, oh. Sarap.
Buong barangay umiigib. Napakalapad ng solar doon. Ayan. Simpleng buhay sa probinsya. Ayun, may kalabaw, oh. Oh. Nagkagulo ang mga baboy. Kung may pangkain lang doon, pinakain na sana namin pati yung mga itik kasi yung may alaga niyan, bayaw ng kuya ko, kagawad dito. Andoon sa baryo, magpapakain ng mga magsasanta Cruz. Parang ano, ginagawa yung tradisyon bago magpista. Santa Cruzan. Parang inililibot sa baryo yung ano, imahe ng Santa. Tapos magpapakain ngayon, araw ngayon ng pakain ng kagawad na nagpapakain ng mga baboy at manok itik. <laughs> Kaya ayan, walang pagkain ng mga itik. Alas 9 ang tapos ng Santa Cruzan.